Smile ka nga, ma. Smile ka nga.
Ano ba yan?
Hello guys! For today's video, bibiruin ko yung mama ko. Kasi kaninang umaga, alas 4 na madaling araw siya nagising. So, ngayon, tulog na tulog pa rin siya kasi puyat nga siya kasi maaga nagigising. Kasi nga recognition ng kapatid ko ngayon. So, yung kapatid ko wala ngayon kaya hindi ko siya mapagtripan. Nasa SM siya ngayon. So, ngayon si mama ang pagtitripan natin. So, tingnan natin sa labas. Tingnan natin. Tulog na tulog. Ayan guys. Humihilik pa yan. <laughs> Ma, gising kayo kung maghatid kay Papa. Lalabas na.
Oo!
Tayo na. Tara, gising na si Audrey, oh. Oh, alis na si Papa. Gising na. Bisa mo, hatid mo si Papa. So guys, lalabas na si Papa magtitinda. Ihatid ni Mama. Ma, sobrang init, no? Ma, <laughs> sobrang init. <laughs> Ma, bilisan mo dyan. Tagal-tagal eh. <laughs> Smile ka nga, Ma. <laughs> Smile ka nga.
Ano ba yan?
<laughs> Wala, binibidyo lang kita eh. <laughs> Bilis-bilisan mo. Ano, ba't nabubulol ka? Ang ganda talaga ni Mama. Bakit nakakatawa yung... Ba't kaya ako natatawa? So, ayan guys, lalabas na paninda namin. Bye-bye! Hindi. Bye-bye. <laughs> Ayaw mo tignan si Mama. Di ba ang ganda-ganda ni Mama?
Ang ganda.
Tignan mo. Ang
Run.